Ang sinasabi po ni Senator Grace Poe sa kanya pong pagsagot sa mga katanungan ng ilang senador, particularly po ni Senator Pimentel, na ito raw pong desisyon nila. Ano, ano ho lang ito eh? Sila-sila lang, small committee na lang po ito, hindi po ang parehong kapulungan na nagdesisyon dito. Ito raw po ay pagbibigay ng leksyon sa inyo. Yan po ang kanyang ginamit na word. Bigyan ng leksyon ang PhilHealth dahil ang dami-dami niyong pera, hindi niyo naman ginagamit sa tama. Ano po ang reaksyon doon ng PhilHealth?
Well, gaya po ng nabanggit natin, ang I, I'm pretty sure ang uh, ang pinanggagalingan po niyan ay ang uh, uh, pag-expand ng ating benepisyo. At gaya nga po ng ating nabanggit, uh, Manong Ted, is since twenty twenty-three po, tayo ay nag-expand na at nagsimulang mag-expand ang ating mga benepisyo. Even in twenty twenty-four po, tayo ay nag-expand ng across the board, thirty percent increase sa lahat ng ating benepisyo, at bago nga po matapos ang taon, ay nakaplano na mag-expand pa uli across the board ng increase ng ating case rate. So, uh, patuloy din po ang ating aggressive uh, um, review of all our benefit packages. Naglabas na rin po tayo ng ating tinatawag na primary care, yung sa konsulta, at patuloy po ang pagdadagdag natin ng benepisyo dyan. So sana po ay uh, nakita rin uh, ng ating mga mambabatas yun po mga efforts na ginagawa na po natin, uh, hindi lang po for twenty twenty-five, pero dun po sa mga nagdaang taon din.
Opo. So, uh, yung nga pong leksyon na sinasabi po dito, uh, sa, sa tingin po ng ilang mga miyembro, ano po, bakit yung leksyon ay lalatay ang hataw hanggat sa mga, hanggang sa mamamayan, no? Hanggat sa mga nagbabayad po ng kontribusyon? Bakit ang leksyon ay hindi lamang sa mga opisyal ng PhilHealth na sinasabing nagpabaya dito sa kanilang tungkulin nga na ayusin ang paggasta at pagpoprograma sa pondo ng PhilHealth? Ano ang inyong masasabi doon?
Well, um, hindi po ako makakapag-comment, pero ang masasabi ko po naman ay um, hindi naman po siguro ito lalatay sa ating mga miyembro because ang gaya po ng sabi ko, ang, uh, pa, ang pangako naman po ng PhilHealth is we are ensuring that we will continue providing all the benefits and we will continue expanding all our benefits accordingly uh, para po nga masagutan yung mandato ng korporasyon to provide financial risk protection to every member.